Alright, yan na mga kaibigan. Luto na ang ating masarsa chicken liver with balon-balunan. Okay, let's eat. Okay, once again, narito naman po tayong muli mga kaibigan sa ating munting channel, the Mel Duran Channel. And magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa ating lahat mga kaibigan. Sana nasa mabuting kalagayan o magandang kalusugan tayong lahat. But before on that mga kaibigan, so ngayon mayroon tayong panibagong recipe na lulutuin natin today is masarsa na chicken liver with balon-balunan. So panibago na naman tong recipe mga kaibigan. Maghanda na lang kayo ng maraming kanin dahil mapaparami talaga kayo sa recipe ito. Okay, but before on that mga kaibigan, narito ang ating mga ingredients. Tingnan nyo na lang dito sa ating screen. Ilalagay ko lang dito. At saka, uh, huwag niyong kalimutan mga kaibigan, hinihingi ko rin sa inyo ang paki-likes na lang din po, subscribe and hit the bell para ma-update kayo lagi mga kaibigan sa aking mga ina-upload na videos. Alright, paki-share na lang din po sa aking video mga kaibigan para dami din ang makakita nito at uh, magaya din nila ang strategy ng pagluto ko ng masarsa na chicken with balon-balunan. Wow, di ba? So, tara, let's go on cooking mga kaibigan. Samahan niyo ako. Let's go! Okay mga kaibigan, ito na. Maglagay muna tayo unang-una sa ating kamay ng plastic or tsanggap para uh, maganda ang pagmix natin sa ating malunbalunan at saka chicken liver. Okay, ito na. Okay, narito ang ating chicken liver, one half kilo. And narito din ang ating uh, malunbalunan is one half kilo din. So, kasi ako lang mag-isa dito, ang isang kilo ay kinati ko lang, ay hinati ko lang, kasi ako lang mag-isa at napakamarami na yan para sa akin. So ngayon, maglagay na tayo ng isang glass, uh, small cup of uh, Sprite. So ilalagay na natin sa ating malunbalunan.
Marami na nga yan, kaso lang uh, mas maganda na rin yan. Hindi lang natin ubusin mamaya kasi marami na yan. Kasi konti lang ang ating lulutuin ngayon. Then, i-marinate natin ito. Lagya, ilipat muna natin dito sa isang lagayan kasi hindi magkasya. At i-mix natin ito. At saka, lagyan natin siya ng, ng soy sauce or tuyo para mai-marinate natin within one hour. So, after that, pwede na natin siyang kunin mamaya at makapag-start tayo magluto. So, ngayon, lagyan natin siya ng paminta na powder. Then, i-mix well natin to. So, paghalu-haluin lang natin ng maigi para mamaya, i-marinate natin siya ng isang oras bago natin siya lulutuin. Alright? Mix well, mix well. So, ito na ngayon ang sunod ay habang magmarinate tayo ng ating uh, balon-balunan at saka atay, maghihiwa na tayo ng ating bawang. Unang-una muna, ang bawang ay ating hiwain. So next, isusunod na naman natin ang ating sibuyas. So maghiwa na tayo ngayon ng ating sibuyas. Susunod ang ating red chili. So wala tayong bell pepper na malalaki. So ito lang ginagamit natin ngayon, red chili. Kung mayroon kayong bell pepper na malalaki, yun, pwede nyong gawin yon. So ako, ito lang ang ginagamit ko ngayon muna. Okay? So next, ang ating green bell chili or finger chili ang ating hihiwain na naman. <clears throat> So ngayon mga kaibigan ay at ay nag one hour na siya. So uh, bubukod na natin paglagay, ihiwalay natin ang balon-balunan at saka yung chicken liver. Kasi mamaya sa pagluluto natin ay mas matagal maluto ang balon-balunan kaysa chicken liver.
Kaya, kailangan talaga natin na i-separate ang malunbalunan at saka atay kasi hindi sila pareho na maluluto agad. Okay. So, ito na guys. So, napaghiwalay na natin or naseparate na natin ang ating meat na malunbalunan at saka atay. So, mag-start na tayo magluto ngayon. So, unang-una, magpainit na muna tayo ng ating kawali bago natin lagyan ng mantika. So, ngayon, mainit ng ating kawali, lagyan na natin siya ng oil or mantika para makapaggisa na tayo ng ating bawang at saka sibuyas. So, painitin muna natin ang ating mantika bago maglagay ng bawang para um, maganda. So, hindi alanganin ang paglagay, okay? Ops, teka lang. Wiwisikan ko muna yung tubig ito. <laughs> Para yun ang pagtesting ko mga kaibigan kung mainit na ba talaga ang cooking oil or hindi. Okay, di ba? Hanip. So, mainit na mga kaibigan. Start na tayo. Unang-una, ilagay natin ang ating bawang. Wow! So, hanggang pa-brownin muna natin ang kulay ng ating bawang bago natin isunod ang ating sibuyas para lalabas talaga ang aroma nito. Okay. Sunod ang ating sibuyas. Aromatic ang ating mga ingredients ngayon, mga kaibigan. Wow! Okay. So, palutuin muna natin ng kunti. Igisa ng igisa lang natin to. At mamaya na yung uh, bell pepper or chili pepper natin. Mamaya na natin, pang last natin yon kasi pang garnishing natin yon para maganda tingnan. Okay? Magiging colorful ang ating food. Yummy! Wow! Alright, isusunod na natin ang ating malunbalunan. Unang-una muna natin igisa ang malunbalunan kasi matigas yan kaysa chicken liver. Okay, gisay ng gisay natin. Imimix natin ng maigi mga kaibigan para uh, pantay yung pagkaluto niya. Okay. So, so takpan muna natin ang ating nilulutong malunbalunan. So, within thirty minutes, buksan natin muli mamaya-maya lang. Okay, wait, wait lang tayo.
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night.
Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly, oh yeah.
Alright guys, tingnan ko muna. Wow! So, imimix muna natin ng maigi kasi yung ilalim medyo ano na, para mapantay yung luto niya. Imimix natin ng maigi. Then, takpan ulit natin siya mga kaibigan. So, antayin pa natin siya mga kaibigan until na malambot na talaga siya. So, i-try natin mamaya kung malambot na talaga siya bago natin isunod ang ating chicken liver.
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something. We
So, ngayon mga kaibigan ay ating buksang muli para i-mix natin ng maigi. We will mix it well para maganda ang mixture ng ating nilulutong ulam. Wow! Sarap naman ng aroma ng ating ulam ngayon. So ngayon mga kaibigan ay try natin siyang tusukin kung malambot na ba talaga ang ating uh, malunbalunan para maisunod na natin ang ating chicken liver. Alright guys, uh, malambot na. So luto na ang ating ano, uh, malunbalunan. Isusunod na natin ang ating chicken liver para maluto na rin siya. Okay? Alright, ito na guys. Ilalagay na natin ang ating chicken liver. Wow! Ang bango ng ating niluto. <laughs> Then, imimix natin ng maigi. Paghalu-haluin muna natin to mga kaibigan. At saka, takpan natin muli para maluto din ang ating chicken liver. Then, takpan na naman natin muli at antayin natin within twenty minutes until nga maluluto ng ating uh, chicken liver. Okay. So, try natin tingnan mga kaibigan. At imimix well muna natin kasi ang ilalim ay luto na. So, kailangan natin ipantay ito. Pag-mix, i-mix-mix natin ng maigi para maganda ang mixture ng ating nilulutong asarsa na chicken liver and balon-balunan ng manok. Wow! Sarap naman ang amoy nito. Nakakagutom. <laughs> Maghanda na lang kayo mga kaibigan. Pag magluto kayo nito, maghanda na lang kayo ng kanin kasi mapapasarap talaga tayo, kayo sa pagkain nito. Dahil sa amoy pa lang, sa aroma pa lang niya mga kaibigan, katakam-takam na ang sarap. Wow! Di ba?
Wow.
So ngayon mga kaibigan, ay lalagyan na natin siya ng tomato sauce. Kailangan may tomato sauce. Pero ang ating tomato sauce, hatiin lang natin to kasi marami ito. Kasi ang niluluto ko is kalahati lang, kaya hatiin din natin to. Kasi marami na. Okay? I-mix well natin to para maganda ang ating mixture ng ating uh, niluluto. Wow! Nilulutong ulam. So ngayon mga kaibigan ay maglalagay na tayo ng Sprite. So lagyan natin siya ng isang baso na maliit. Kasi kunti lang naman ang niluluto natin. So maliit lang din na baso ang lagyan natin. Okay? So takpan muna natin saglit mga kaibigan, mga ilang minutes lang. Kasi susunod na natin ang sunod na ingredients.
So, ilagay na natin ang toyo na pinagmarinitan kanina. Then, i-mix well ulit natin para maganda ang mixture ng ating nilulutong ulam. Wow! Sarap nito. <laughs> So, takpan uli natin. Within ten minutes, pwede na natin itong uh, buksan uli at ilagay na natin ang last ingredients natin. Okay, mga kaibigan, wait, wait lang. <laughs> Wow, malapit na. So, ngayon mga kaibigan, ilalagay na natin ang ating green peas. Sunod, ang green peas natin na nagpapasarap ng ating ulam ngayon.
Yay!
So ngayon, isusunod na natin and next na natin ang ating paminta na powder. Wow, ang sarap nito mga kaibigan.
Wow.
Matikman na natin mamaya ang ating nilulutong ulam na sarsyado na uh, chicken liver and balun-balunan ng manok. Wow! Malapit na malapit na. Wow, ang sarap nito mga kaibigan. And of course, timplahan din natin ng asin. Kunti lang. Lagyan natin siya ng kunting asin para may timpla naman ang ating nilulutong ulam. So ito na ang pinaka-last but not the least, ang ating uh, chili bell pepper or finger chili pepper. So mayroon tayong dalawang kulay, green at saka pula. Medyo maanghang ito kunti mga kaibigan. Pero sa mga gustong hindi maanghang, huwag na kayong maglagay nito. Lagyan nyo na lang ng bell pepper na hindi maanghang. Alright. So, okay na ang ating niluto. Within five minutes mga kaibigan, pwede na nating hanguin to. Ready to serve na. Wow!
Wow.
Yehey! May ulam na tayo ngayon na masarap. Sarsado na.
chicken liver and balon-balunan ng manok. Wow! Kaya hito na mga kaibigan ang ating uh, ulam for today, ang ating menu for today, sarsado chicken liver na may balon-balunan ng manok. Wow, ito na. Ready to serve na mga kaibigan. So mag uh, kukuha na tayo ng ating ulam para tayo makakain na. Okay. Tara mga kaibigan, kainan na. Wow! Yehey! Wow, ang sarap! Okay guys, nandito na ang ating chicken liver na masa masarsang chicken liver at malun-balunan ng manok. Yun ang, ito ang ating recipe for today. So let's eat mga kaibigan. Matikman na natin ngayon, ngayong muli ang ating masarsang chicken liver and malun-balunan ng manok. Okay, let's eat. Test natin. Okay. Tamang-tama mga kaibigan, gutom na ako. At wala akong ulam ngayon. <laughs> Wow! Yummy! Magluto na rin kayo mga kaibigan. Ang sarap. Ang sarap ng masarsang chicken liver at malun-balunan ng manok. Okay, let's eat! Okay, thank you for watching mga kaibigan. See you next time for the next video. Kita-kits tayong muli dito lang sa Mel Duran Channel. And thank you so much. God bless everyone.